Yan guys, uh, binidyohan ko yan guys kung paano sila gumawa ng corndog guys. Ayan. Nagpaalam naman tayo guys.
Ah, ganun pala yun.
Pumayag naman yan sila. Ayan, ganyan pala ang paggawa nila.
Corn dog.
Madali lang. Ayan guys, yung sobrang lagkit na pinapambalot nila dyan guys sa, sa ginagawa nilang corndog.
Corn dog.
Ayan guys, oh. Yung cheese, yan, tinusok-tusok niya lang yung cheese guys. And then yan oh, ibabalot na niya sa malagkit na yan. Yan siguro yung tinatawag nilang rice cake or arena. Di kaya. Yan oh, sobrang lagkit niya guys oh, tingnan mo. Mabilis lang nilang, ano, mabilis lang pala siyang gawin. Hmm. Ayan, tingnan mo guys oh. Tapos ibabalot lang nila sa ano, yung sa breadcrumbs. Yan, then sasalang nila sa ganyan, nalutuan nila. Diba guys, ang galing no? Hindi siya, kumbaga kapag nagluluto ka, hindi ka babad sa init. Hindi katulad ng ibang mga tinitinda, talagang nabababad ka sa init ng kalan eh. Yan oh, binabalot lang nila ng ganyan guys oh. Yung sticky na rice. Yan, nag-order kasi si Bunso niyan. Trinay lang namin kung ano bang lasa niyan. At pinipila-pilahan siya ng maraming bumibili. May kamahalan din talaga. Kaya trinay lang namin ni Bunso. Yan guys. Tingnan nyo lang guys. Oh. In fairness guys, masarap talaga siya. Kasi nung natikman ko yung in-order ni Bunso, masarap siya. Kaya pala siguro binabalik-balikan ng mga customer. Kahit mahal, binibili nila. Yan guys, oh, papahinuruan lang nila yung mantika. Tapos pag malamig-lamig na, yan, isa-serve na sa'yo. Bibigay na sa'yo. Ayan guys, yung order ni Bunso guys, binigay na. So yan lang guys.
Titingnan ko lang kung meron yung
Salamat. Ayan oh, rice corndog.
hinahanap.